Sige na.
Hindi po pwede, ma'am, kasi bibiyahe pa po ako.
Sige na, kuya.
Hindi po pwede, ma'am. Ma'am, sigurado kayo, ma'am, ha?
Oo, wala naman makakaalam eh. Tayo lang naman dalawa dito eh.
Sige na. Ma'am, dito ba banda, ma'am?
Ha?
Dito po banda?
Sige, kuya, ikot niyo na lang po, kuya.
Saan dito?
O, sige po. Ito, kuya, ito yung bahay po namin, kuya.
Eto?
Ayan po, kuya.
Oo, sige po. Kaya niyo pa, ma'am?
Opo, kaya ko po, kuya.
Wait lang po, ha.
Sige po.
Wait lang, ma'am. Yung sa helmet po, ma'am.
Ah, sige po. Pakitanggal na lang po, kuya.
Wait lang po, ma'am.
Pasensya ka na, kuya.
Okay lang po, ma'am.
Lasing na lasing talaga ako. Hindi ko talaga, ano, kaya eh.
Bali, ano po yung pair niya?
Ah, kuya, pwede niyo po ba ako ihatid sa loob ng bahay ko lang, kuya?
Naku, ma'am, may biyahe pa po ako eh.
Sige na, kuya. Pasuyo lang, kuya.
Bibiyahe pa po ako, ma'am eh. Kasi naghahabol din po ako ng kita, ma'am eh.
Sige na. Ah, kita?
Oo, naghahabol pa rin po ako ng kita, ma'am eh.
Di, sagot ko na yung kita mo ngayong gabi.
Kasi, ano, kakalabas ko lang po eh.
Sige na, kuya. Sige na, kuya. Sige na, kuya, dito.
Kalalabas ko lang po, ma'am eh.
Sige na.
Hindi ba, biyahe pa po ako, ma'am.
Sige na, kuya.
Kasi,
Ah, sagot ko na, ako na magbabayad sa'yo ng lahat.
hindi.
Sagot ko na, kuya. Tara na, kuya.
Iano ko po, ma'am. Lalabas ko po ako, ma'am.
Ano na ako, kuya, sa loob na. Sige na.
Naku, yan. Tayo.
Na, kuya.
Ma'am, wait lang po, ma'am. Kunin ko lang po yung cellphone ko na iwan ko.
Ah, sige, kuya. Sige lang.
Saglit lang po.
Bilisan mo, kuya, ha? Dito na tayo. Dito yung kwarto ko.
Dito na, ma'am. Sige, ma'am.
Oo.
Wait lang, ma'am.
Wait lang, ha.
Oo, sige po.
Susi ko lang muna. Saglit lang.
Di niyo na ata kaya, ma'am.
Kaya nga eh. Pasensya ka na talaga. Pag ano siguro.
Hindi kasi...
Kuya, dito tayo.
Wait lang, ma'am.
Pasok tayo, kuya.
Saglit lang po. Saglit lang po, ma'am.
Kuya, ha? Asan ba?
Bibiyahe pa ako, ma'am eh.
Ah, saglit lang, kuya.
Babiyahe pa po ako.
Babiyahe ka?
Opo.
Oo, sige. Saglit lang, kuya. Higa lang ako.
Naku, ma'am. Bibiyahe pa po ako, ma'am eh. Ma'am, bibiyahe pa po ako.
Biyahe.
Opo.
Dito ka na lang muna, kuya.
Hindi, ma'am. Bibiyahe pa ako, ma'am eh.
Sige na, kuya. Samahan mo ako, kuya.
Ma'am, inaano kasi, ma'am. Anong oras na, ma'am eh. Kasi may babayaran pa po ako, ma'am eh. Kasi unang biyahe ko pa lang po eh.
Ah, ganun ba, kuya?
Opo. Ano ma'am, kailangan ko po kasi, ma'am eh. Para makabiyahe na po ako, ma'am. Bali, ano lang po lahat. 337 lang po.
Grabe. Paano yan, kuya?
Opo.
Eh, wala akong pambayad sa'yo, kuya.
Hindi, ma'am. Kasi ano oras na po eh. Kailangan ko lang po makabiyahe po, ma'am eh.
Ah, kuya.
Hindi pwede, ma'am. Bawal po sa amin yun, ma'am eh. May policy po kasi kami eh.
Grabe naman si kuya.
Opo, inalalayan ko lang po kayo para po makaano kayo eh.
Ganito na lang, kuya.
Ano po?
Iba na lang ibabayad ko sa'yo, kuya. Kung gusto mo lang.
Naku, hindi po pwede, ma'am. Wala pa akong ano, magbabayad pa ako ng motor.
Eh, paano yan, kuya? Wala akong pambayad. Yun na lang ibibigay ko sa'yo yung laman.
Na, alas 2 na, ma'am. Mag alas 3 na. Di pa rin ako makaano.
Sige na, kuya. Sige na. Dito ka na lang muna, kuya.
Hindi po pwede, ma'am.
Sige na.
Hindi po pwede, ma'am. Kasi bibiyahe pa po ako.
Sige na, kuya.
Hindi po pwede, ma'am. Bibiyahe pa ako, ma'am.
Dito ka na lang muna, kuya. Samahan mo ako. Sige na.
Ma'am, hindi po pwede. Bibiyahe pa ako, ma'am.
Na.
Yari ako na ito, ma'am.
Ibabayad ko sa'yo, kuya. Wala talaga akong pambayad
Hindi po, ma'am. Inaantay na rin ako ng asawa ko dun, ma'am.
Hindi na, kuya.
Hindi na po, ma'am.
Kuya, sige na.
Baka ma'am makano, ma'am. Kasi biyahe pa po ako eh.
Sige na, kuya.
Hindi, anong oras na po kasi, ma'am eh.
Yun na lang yung pagbabayad ko sa'yo, kuya.
Ma'am, unang biyahe ko pa lang yun, ma'am eh.
Sige na, kuya.
Paano ba ito, ma'am? Paano gagawin ko na ito, ma'am? Paano po gagawin ko na ito?
Yun nga, yun na lang ibabayad ko sa'yo. Laman ko na lang, kuya.
Naku, kung ganun lang din pala, ma'am. Wala tayong magagawa, ma'am eh.
Sige na, kumain ka na, kuya.
Oras na rin, ma'am eh. Ma'am, sigurado kayo, ma'am, ha?
Oo, wala naman makakaalam eh. Tayo lang naman dalawa dito eh.
Wala, bawal man to sa amin, ma'am. Pero wala na, ma'am eh. Nandyan na eh. Hindi na.